Palibhasa nga po itong ating palay ay nahihinog na. So siguradong dadayuhin to ng mga maya. Kailangan gumawa tayo ng uh, birdtrap o yung panghuli ng ibon para mabawasan man lang natin kahit papaano yung uh, mga maya na naninira ng ating uh, palay. So sayang naman kung mapag uh, tutuka lang ng mga maya to. Eh marami sila pagka sila ay sumalakay. Kung mga isang balde lang, siguradong makakakuha sila dahil nga sa sila ay marami. So ang gagawin natin ay gagawa po tayo ngayon ng isang uh, birdtrap na sinatawag nga yung panghuli ng ibon para babawasan natin sila kahit papaano. Ayan oh, may mga mangilan-ngilan ng pumupuntang maya eh. Yun, nandun sila sa may ilalim na yon. May mangilan-ngilan na. So kinakailangan bago tuluyan itong mahinog ay makagawa na tayo ng birdtrap. At yan ang gagawin nating panlaban sa kanila. Ayan, naghuhunihan sila. Ayan, oh, nagdadaanan yung iba. Okay, gagawa po tayo. So, ayan oh, mga tukana ng ibon yan eh. Ayan oh. Oh. Dami na silang napagtukana pala dito. Hmm. So, ito, nabali pa. Oh. Siguro, nabali pa to dahil siguro nga sa pagkakatuntong nila dahil marami sila. Ayan oh. Hmm. Napagtuka na yan eh oh. Ang daming kabuti. Ano kaya to? Nakakain kaya tong kabuti na to? Dito tayo sa aming kawayanan. Alam nyo po itong kawayang ito, ang laki na oh. Itinanim namin yan, mga bata pa kami. Elementary pa siguro. Ayan. Tinanim namin dito sa tagiliran ng aming bukid para meron kaming makukuhang kawayan kung sakaling uh, nais namin uh, gumamit ng kawayan. May puno pa ng niyog dyan. Ayun, oh. Kawayan na to. Ayan. Nagagawin nating linitan o yung pinaka painan natin ng padapuan natin ng mga maya. Yung loob ng ilalim niya. Ayan, malilim. Kaya lang medyo madawag. So hindi sinasadya, napuwing ako. Ayan oh. Napuwing ako ng kahoy nung tinatabas ko. So ito, hahanap tayo ng tubig. Kukuha natin yung lumalagaslas. Ilulubog ko yung mata ko dito para matanggal yung aking puwing. Yan po ang mga gamot sa gubat. Ang ganyan mga pangyari. Tubig lang ang katapat niyan. So ayan na. Natanggal na oh. Wala na. Ganyan lang. Huwag natin kukusutin kasi may tendency na bumaon siya eh. Ilulubog lang natin siya sa tubig. May dala tayong gulok at lagari. Yan ang gagamitin nating pamutol ng kawayan. Dito natin lalagari sa lugar na to. Yan.
Medyo gipit ang pwesto eh. Kaya dito natin pupwesto kung saan malwan. Buti na lang. Matalas yung aking lagari. Umiipit. So yan. Nailabas din natin. Hmm. Ang ganda niya. Diretsong diretso siya oh. Ang ganda ng kawayan. Tsaka husto sa gulang. Yan. Uh, kuha na tayo. Hmm. Aking pakinabang talaga tong kawayan to sa amin. Pag may mga pangailangan kami tungkol sa kawayan, andito lang. Makakakuha tayo. Ayan oh. Dumapa yung palay dahil sa pagkakaulan. Ganda pa naman ng bukid oh. Dumapa sa ulan. Ayan oh. Na tayo sa labas. Malaking pakinabang talaga tong kawayan na to. Pagka kailangan mo, andyan lang siya. Ang lamba eh. Yan yung ating kawayang nakuha. Oh. Ganda, diretsong diretso, tsaka husto sa gulang. Ah, yan ang tinatawag na taga sa panahon. Haba na ng puso ng saging. Tamang-tama ito. May kasama pa yo. Doon. Yan oh. Susungkitin natin mamaya yan. Alanganin pa yung taba. Manguha muna tayo ng kamuting kahoy. Ayan oh. Babatakin natin yan. Mamerienda natin maya maya. Lumabas na yung laman eh. Ayun oh. Lumabas. Ito. Lumabas na oh. Hihilahin lang natin yan. Yan. Ang ganda. Itong pilipitin na lang to. Hmm. Tigas. Ito, haba. Haba ng santo. Ito din natin. Yan. Kunti lang yung kunti lang yung gawin nating panungkit. Yung bira. Mapurol kasi itong <laughs> ating kalawit eh. Yun. Talsik, ayun. Gumulong, hinabol ni Tala. Ito pa yung isa. Sungkitin ulit natin. Sabit lang natin dyan. Sabay batak. Yun. Tanggal. Uga pa siya eh. So yan. Nakuha natin yung dalawa. Kailangan din naman kasing putulin niya kasi pagka ganyang yung puso eh humaba na at hindi mo pinutol, hindi tataba yung kanyang buwig. Kunti ang bunga. Ayan, kakaunti. Tingnan natin yung sa kabila. Yun, yung sa kabilang yun. Puntahan natin yun. Dito lang, sa kabilang dulo may bunga. Yan.
Yan, <laughs> kakaunti. Ayan oh. Mukhang hilaw pa. Oh, hilaw pa. Hilaw pa siya, ayan. Tingnan natin tong isang puno. Yun, yung sa kabila na yun, puntahan natin. Ang daming bunga nito. Yan, sa kabilang yan. O, ayan oh, masipag talagang mamunga tong isang to. Ayan oh. Hitik siya sa bunga. Ah, may mga karag pa. Ayan. Ang dami niyang bunga hanggang doon sa taas na yun. Nanghihitik siya sa bunga. Ayan. Tingnan natin yung isa kung ano ang status. Baka hinog na to ah. Ayan oh. Medyo maliit lang siya pero matamis to. Ayan, matamis yan. Isang kamote na to. Nag-iisa-isa pero naglabasan yung bunga. Ayan oh. Yung laman niya, ayan oh. Oh, naglabasan. Hilahin ko nga to para makita natin. Nabali siya. Kain natin, sayang pa to. Mahaba pa klase. Oh, yun. Lalaki. Naka palibasa nga eh, marami tayong nakuha. Hindi muna natin to lulutuin sa ibang araw na lang. Kasi baka hindi natin maubos, sayang. Yan, luto na tong ating kamote. Tamang-tama to sa mainit na kape. Palibasa ay napagod tayo, magmerienda muna tayo. Ito, maliit lang ang puno nito, pero sangkis to. Ayan oh. Ang lalaki ng bunga niya, sangkis yan. Yan. Hmm. Ayan oh. Yan ang sangkis. Hilaw pa lang. So, yan ah. Tapos natin, ibibilad lang natin ng konti sa araw yan. Para medyo mahaya-haya siya ng konti.
So, yan na. Okay na, tapos na yung ating birdtrap. Pinatutuyo lang natin tong mga glue na yan. Yung kulay puti na yan, glue yan. Wood glue. Para makapit. Ayan, patutuyo lang natin sa araw yan. Tapos itong lugar na to, lalagyan natin yan ng pandikit. Kukuha tayo ng dagta ng antipolo. Dagta ng antipolo ang nilalagay dyan eh. Kukuha tayo pagka isang araw. Pansamantala, patutuyuin muna natin yan para matibay siya. Ganda ng orchids na to. Diyan, kinakain ng mga honeybee yan eh. Yung orchids na yan. Man. Ito naman puti. Puti yung kulay niya pero mahaba yung kanyang bulaklak. Ano, ang ganda. Oh, kulay puti. Ito, ibang klaseng bulaklak naman yan. Yan.